Bawas na yun ah.
Ha? Ay, hindi pwede yan.
Ah, binawas.
Bawas na yan. Pag pagpangit yung bangus, bablog kita, balikan kita. With gravy na. Wow. Magkano isa? Ayan. Kasama kayo sa video. Hi. Hi. Hello. Thank you so much. Oh, wait lang. Wait lang. Oh, paharap mo daw. Oh, sama. Huwag kayong tatago. Oh, say hi. Tapos, saging, boss.
Hello. Ilan po?
Bakit parang kuluntoy na?
Hindi po, hindi po ito sinasawsaw na hinog na.
Ah, hindi sinasawsaw?
Opo, purong hinog po ito, sir.
Swerte, ano mo ano yun?
Ito, isa. Ayan.
Kahit pang isang linggo pa to, sir, hindi ito maano, hindi ito masisira.
Oh? Dalawang araw lang, isang araw lang, ubos na sa amin eh. Paano abot sa linggo?
Ay, swerte ako.
two fifty-eight, sir. two fifty na lang po. four fifty na lang po. four fifty-three, four fifty na lang.
Mm. Ano?
Wakas sa meet ko, Daddy Frankie.
four fifty na lang po.
Sir, picture po.
Ah,
Daddy Frankie.
Ayoko. <laughs> Teka lang, lunukin ko muna to.
Nanonood ako lagi.
kahit picture na, masaya na.
<laughs>
Opo, nakikita.
Mm.
Imaidit niya tampol.
Pang merienda, sir.
Magkano?
four fifty lang po.
four fifty.
Sir, pang merienda lang.
Pamerienda. Ay. <laughs>
Thank you po.
Ha? Oh, pamerienda ni ma'am.
Okay, thank you. Okay, salamat.
Ay, dyan, magkano naman? Tama ba to?
Nga, imaidit yan talaga.
Sir, ito po.
Magkano? Tunog. Ay, hello po. Kumusta po kayo? Tignan mo, bangus lang, six fifty na.
Thank you po. Pwede po magpa-picture.
Sige, boss. Nako.
Picture tayo, bilis.
Opo.
Thank you po, sir. God bless po.
Sa cellphone mo, ma'am?
Naiwan ko eh.
Ah, sige, doon na lang. Thank you po. Saan sasakyan natin? Okay na yan? Parang may kulang. May, wait. Bukas. Opa yun.
Kahapon, magdamag ay maghapon na.
<laughs> Ingat po kayo, sir. Ha? Ingat po kayo, ma'am. Ingat po, sir. In- ingat po kayo. God bless. Hello. Hi po. <laughs> Hello po. Tingin pa tayo.
Hello po. Kaway-kaway lang kayo dyan.
Wala kami cellphone eh. Wala kami cellphone eh.
Nabitin na sana eh.
Ha?
Wala kami cellphone.
Wala kayong cellphone.
Nalo.
Hi!
Kaya hindi kayo magpapapicture.
Ah, ay, magpapapicture.
Papapicture kami.
Sige po. Ha?
Ay, papapicture kami, Daddy.
Ha? Benta nyo yan?
Opo.
Magkakano?
one hundred po dito.
one hundred ito?
Opo.
Ito?
one twenty.
Oh, ito lang yung mura. Ay, malamig na.
Pwede na pa, painit pa po. Picture
Sure.
Daddy Frankie. Ay, mali. Saan ba to? Picturean nyo kami.
Pa-picture po.
One, two, three. Kapatid, one.
Hmm.
Salamat.
Dito rin daw. Yan.
Dito rin, dito rin.
<laughs> Thank you po.
Salamat.
Salamat po. Ate, yung cellphone mo.
Hmm. Plastic man ito, apat. Hmm.
Plastic na po. Chicken din, Daddy Frankie.
Hmm.
Chicken din.
Chicken din.
Chicken din.
Nadalaw kayo dito ulit, Daddy Frankie, ah.
Opo. four hundred. Thank you. Kunin nyo para may ulam tayo. Sa bangos.
one forty po.
One? one forty. Bigyan mo ko dalawa.
Bawas na yun ah.
Ha?
Mino.
Ah, binawas.
Ay, hindi pwede yan. Bawas na yan.
Binawasan.
Inano ko rin Daddy Frankie.
Ah, binawasan.
Oh, dalawang bangos. Bale, apat na to. Tapos dalawang bangos. Yung mataba, ha? Yan. Pag, pagpangit yung bangos, bablog kita, balikan kita. Hi! Dito naman.
With gravy.
With gravy.
Opo.
Sige. Ito yung manok, guys. Ay, ikaw naman, halika. Mahilig ka sa manok. Ito.
Etong may, si Christian mahilig sa chicken.
Ah, chicken. Oh, kuha ka.
Typhoid po, laman.
Oh, Thai part. Oh, sige, kahit ano daw. Kahit plastic.
Ito po. With gravy.
With gravy na. Wow. Magkano isa?
thirty-five po sa type.
Okay. Two, four, six, eight, ten. Okay? Mm, yan. Magkano yan? three fifty? Wow, nahulaan ko. <laughs> Ang galing. Thank you so much po. Ayan, kasama kayo sa video. Hi, hi. Hello, thank you so much. Sige po, sige po.
Pa-picture kami, Daddy Frankie.
Thank you.
Thank you. Thank you po. Okay na? Ito na yung sasakyan. Thank you po. Hi. Hello po.
Kaya parang walang camera dito.
<coughs> Oh, wait lang, wait lang. Oh, paharap mo daw. Oh, sama. Huwag kayong tatago. Oh, say hi. <laughs> Oh, picture na. Kaway-kaway ngayon, nandito na ako. Ano ba yan? Ha? Oh, picturean mo kami. Sige na.
Bawal sa cellphone ko.
Ayan na, kayo-kayo, ayaw ah. Ma'am, dahil ikaw naglakas loob pa picture, bigyan kita. Ayaw nyo eh. Hello! Hello po! So, ayun mga kababayan, mga kabarangay. First day po ni Daddy Frankie. Kumbaga, galing po ako sa Makati. And then, uh, pagdating ko, gusto ko, kasama silang lahat. Salo-salo kami kumain. Kaya mga kababayan, samahan niyo po kami. Sana may pagkain din po kayo sa inyong hapagkainan. Pero syempre guys, kain tayo. Bago magsimula, mag-pray muna tayo, okay? O, sige, dito kayo, mag-pray muna tayo. At syempre mga kababayan, mga kabarangay, no, bago tayo mag-pray, papakilala ko muna sa inyo yung uh, yaya, uh, si ate. Ate, pangalan mo ate? Si Ate Feli, mga kababayan.
Feli.
Siya po yung taga-alaga natin dito, kasama natin.
Hi po, mga kababayan.
Siya yung pumalit kay Kuya Bal, no? Kaya Ate Feli, okay ka lang dito, ha?
Opo.
O, tawagin na lang natin siyang ate. At syempre mga kababayan, muli po si Daddy Frankie mananawagan po sa mga kapanood ng bidyong ito. Kung sino man po ang mga kamag-anak o kapitbahay o nakakakilala kay Kuya Junjun. Ah, ano yung pangalan niya totoo?
Junjun Beloria. Kung sino man po ang nakakilala, mga kamag-anak, mag-message po kayo sa akin. Kung sino man po makakapagturo sa mga kamag-anak, magbibigay po ako ng ten thousand pesos. Okay? Yun lang. Maraming maraming salamat. So, mag-pray muna tayo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo.
Ang Ama, Espiritu Santo, Anak, Amen.
Amen. Lord, maraming maraming salamat na naman po sa araw na ito.
Lord, maraming salamat po arito.
Natapos kami sa aming mga misyon,
Matapos ang aming misyon, ang aming trabaho, maayos ligtas.
sa aming mga trabaho, na maayos at ligtas. Kami po ay kakain na.
Kami kain na, sana,
At sana yung pagkain na nasa aming hapagkainan,
na pagkain, kainan.
bendisyonan mo po
Mapito na po.
na sana maging kalakasan sa aming pangangatawan.
Sana, ah, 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 palakasan, pa, sana paling tawan.
Naway magdugtong sa aming buhay.
Naway, tagdustong, ang duway.
Maraming salamat po.
Maraming, maraming salamat po.
Sa ngalan ng Ama at ng Anak, ng Espiritu Santo.
Ang Ama, Espiritu Santo, Anak, Amen.
Amen. Let's eat!
Yun!
Okay? O, kain na.
Kain na na!
Yay!
Yes!
Ay!
Sarap po!
Yung, pa, yung ulam ng cameraman, itabi nyo na.
<laughs>
Ha? Para kawawa naman. Oh. Kunti lang sa akin. Eh, ikaw, kuha ka na ano gusto mong ulam, ha?
Ito, mga ulam.
Si, mga kababayan, si Ate Maricel, hindi na yan inaalagaan. Kasi, ano na yan, goods na yan. Si Kuya Junjun lang, no? Ito, bangus sa akin.
Uy. Bandam, ito plato mo. Naku, nakalimutan na si Bandam, oh. Oh, plato mo, kuha ka na. Nasaan kanin?
Kaya tumitingin-tingin si Bandam eh.
Kawawa naman si Bando.
Ay!
Oh, ito, ako, kukuha kitang kanin.
Yan. Si Kuya Junjun, mga kababayan, ang laki na rin pagbabago niyan.
Ayan, meron na dyan.
Kasi, ano, ah, tawag nito, kumakain na siya mag-isa. Dati hindi yan makakain mag-isa.
Bandam.
Yun, galing. O, ito bangus, oh. Lagay nyo dyan.
Hmm, sausawan.
O, bangus. O.
Ang sarap to, oh.
Lalaki.
Hito!
Hiwain natin, Bandam. Sabi ko sa'yo, eh, hintayin mo eh. Huwag mo kamayin.
Yun, yan ang hito.
Kasi maraming kakain.
Mara, marami kakain.
Daw, tayo ka.
Oo, kanin.
Oo.
Tayo, tayo.
O, ito to.
Ito, ito, ito.
O, ayan ha. Huwag mo kamayin.
Yun.
Kasi paano yung sila Kuya Sam?
Tayo, Bandam.
Okay? May itlog. Lagyan nyo ng kutsara din yung itlog. Kain tayo mga kababayan. Sarap ng ulam, oh. Ayan. Ayan, oh. Egg, mga kababayan. Ang nagluto ng itlog, ako. Ayan.
Yes, hindi kasi ako marunong pa.
Si Yaya, hindi niya makuha yung pagluluto ng itlog na gusto ko.
Ano?
Pero dahil bangos, oh, ito pa. Okay na ako sa chicken. Sa inyo na to. No? Mm-mm.
Ito, chicken din to.
Kanin.
<laughs> Ayaw ko na ng chicken, pero may, may ano ako.
Yung itlog.
Egg.
Uy, galing. Kuya Jun, masarap? Yay!
Yun, masarap daw.
Nasagot. Bigyan niyo sausawan si Kuya Jun Jun.
Hindi dun, nabi yata sa akin ah.
Meron na?
Meron na ba? Ay, baby. Ay, meron na ba ito? Kain!
Kain po tayo!
Oh, Bandam. Tayo.
Sarap kaya dun.
Tayo, Bandam.
May ano sili.
Dahan-dahan, Ate Marcel, ba matinik ka, ha?
Mm po.
Jun, ito. Huh?
Ang sarap ng bangus, oh, ang taba.
Eh,
Yung hito, mataba oh.
Mm.
tayo.
Mm.
Dam.
Ito yun yun.
Jog.
Bigyan mo na lang, bigyan mo. Sobrang malaki, wag. Hatiin mo lang.
Joke lang.
Ma-overdose na yan. Kasi kahapon, ang dami ng kinain. Dami pang ulam eh. O sige, bigyan mo, bigyan mo.
Oh, kwak, kwak, kwak.
Dami-dami ulam. Dahan-dahan lang, Bandam, ha? Sinabi ko sa'yo.
Dandalang.
O, ma-overdose ka na. Kasi minsan awatin din mga kababayan.
Jun, ulam.
Lalo na't gabi. Ate Peli, okay ka na? Ba't di ka mag-ulam?
Ito po.
Ay, tabi nyo yung ulam ni ano. Kuha nga isang plato. Itabi nyo na yung ulam ni Sam at saka si ano, yung cameraman. Magtabi kayo.
Nga. Ito na oh.
Oh, itabi mo. Kawawa naman. Hatiin nyo tong ano, ayan. Okay? Bangos. Hatian nyo, putol, magputol kayo ng bangos. Malaki na masyado. Dalawa lang sila.
Ah, dalawa lang pala kayo.
Mm-mm. Maubusan na rin kayo.
Putulin natin.
Yan, putulin mo. At least natikman din nila yung bangus. Okay? Mm-mm. Yan. Para lahat tayo nakakatikim. Hindi yung ano. Hindi porkit cameraman eh, huli na natin.
Kaya ang kawawa naman sila.
Mamaya alugin nila yung camera natin. Di ba? Para maganda yung camera natin.
<clears throat> Kanin.
Very good.
<clears throat> Kanin.
Eh, kanin, kanin.
Kaya, kaya Junjun, kanin pa. <laughs>
<clears throat>
Oy, humingi ka, hintayin mo.
Uy!
Sabi ko, tama, may ulam ka pa eh, makulit ka, ha?
Ito. May ulam pa.
Eh, gabi ngayon, di ba sinabi ko sa'yo?
Hmm.
Oo.
Sabi niya.
Oh. Kuha ng kuha. Hingi ka kay kuya, ano?
Ah, Ricky, ito.
Ah, oh, wala, wala, walang problema.
Bigyan mo konti lang, huwag sobra. Ikaw, kukunin mo na yung isang buo, paano naman yung kasama natin?
Yan.
Walang problema yan, oh.
Ito lang ko.
Oh.
Hmm. Yan na, binigyan ka na. Huwag ka na mag-
Tirhan din natin sila, ikaw talaga.
Ate Maricel, okay ka lang? Kanin pa?
Unti lang na.
Gayahin mo si Ate Maricel, oh. Behave.
Pag wala lang chicken yung cameraman.
Ano?
Ah, mayroon.
Ha? Sa labas? Ayaw niyo dito sa loob?
Iba ang mundo ni Junjun.
Iba ang mood niya ngayon?
Iba ang mundo niya.
Tapos na siya?
Mm. Hmm, sarap. Tat, walang upuan si Tat.
Ito oh.
<laughs>
Sarap.
Yan, upo ka na ate.
Sarap yung manok ah, parang nasa Jollibee ah.
Hmm?
Saan?
Jollibee, baka naman.
Hmm.
<laughs> Yan, kain. Maraming kanin dyan. Kanin pa, Bandam?
Ah, hindi na.
Okay.
Uwe.
Hmm. Bukas ulit.
Oo, sigurado ka.
Ah, gabi niya.
Oh, very good. Oo, kasi Bandam, pag maraming kanin.
Darake, bili mo tachiron.
Chicharon?
Di yung yung sabi mo, sabi mo, tachiron, arata.
Ah, yung ano, Quaker Oats.
Yaya, ang tanda-tanda na yan, tuturuan mo pa mag-Quaker Oats.
Hindi, pinakita kasi yung picture sa akin, sir.
Oh, oh, bili mo ako, bili ko eh.
Hindi na pwedeng bilhan ng Quaker Oats.
Bakit?
Gagastos pa ako ng gatas. Ang lakas-lakas mo na nga kumain, Quaker Oats pa papabili mo. Kumain muna tayo.
Kumain tayo.
Ako.
Ah.
Hindi pa tayo natatapos kumain. Ano na nga papabili mo? Bandam ka talaga. Kain muna tayo.
Kaya tawa na ka ni Ate Marcel, oh.
Oh.
Cracker oats.
Cracker oats ang bilhin mo, tapos ubusin mo rin cracker oats.
Yan.
Diet ka pa.
Yung may gatas din ba?
Last year, diet doon. Darangke.
Cockroach?
Oh, last year, diet.
Hindi ko alam. Hindi ko nasubukan yun.
Last year.
Mahirap lang kami.
Ah.
Pagkain ng mayaman yata yun eh.
Hindi. Ako nakakain ako eh.
Oh.
Galing. <laughs> Nandun ako bahay punan. Ay, yung pagkain namin yun. Last year eh. Oh.
Dapat doon ka na. Ibalik ka na namin doon.
<laughs> Hindi ako tanggapin, malaki na ako.
<laughs>
Oh, kasi pang bata lang yun.
Ba, na, bata pa ako, bibili mo ako.
Wala, wala na kunwari, matanda ka na nga eh.
Matanda na ako.
Sarap? Hindi. Hmm.
Masarap, persen. Masarap.
May napapansin ako. Si Kuya Jesse at saka si Yaya lagi magkatabi.
Oy!
Uy, ayan na naman tayo sa camera. Oh, God. <laughs>
Oh? <laughs> Si ate oh, tariw-tiw.
Nagpa, nagpa, nagpapa-off ng cam, ah. <laughs>
No?
Ah, peace tayo.
Pista.
Fish daw yan.
Ba- bakit si ah, Kuya Jesse?
Ay! <laughs> Ay!
Ay!
Kuya Jesse, ah.
Wala yan.
Ha?
Patay tayo dyan.
Patay tayo dyan.
Patay tayo dyan. Joke lang mga kababayan.
Joke lang mga kababayan. Kuya Jesse is my friend.
Mm-mm.
Yeah.
Ako gusto mo matulpo ako ah.
Pero ba't magkatabi kayo lagi?
Dito ako sa likod.
Ha?
Oh.
Uy!
Barangay.
Ay, ay, oo, bigyan nyo silang saging. Dali mo yung saging dito.
Barangay. Meron pa ng dalaman tape. Masarap yun eh.
Huh?
Tape yung dalaman. Oh.
Bandam, butin mo muna yung pagkain bukas na lang.
Mm, mm.
Kung ano-ano sinasabi mo pagkain eh.
Kapeng gulaman.
Hindi, tape yun eh. Tape yung dalaman yun eh. Oh.
Mga kababayan, sarap kumain pag
Kapeng gulaman?
Oh.
nakakamay.
Ah.
Masarap yun eh. Oh.
Saan yun nakakabili?
Yung taping dalaman, lalagyan ng gatas, lalagyan ng sukan.
Mm.
Kapeng gulaman.
Mm.
Si Maricel, namamapak lang ng ulam eh. Hindi kumakain ng kanin yata. Na? Masarap ate Maricel. Very good. Ay, huwag niyo kakalimutan vitamins nila ha. Lahat ha. Ate? Mm-mm.
Tawanan ni Ate Maricel, oh. Lobo na yung pisngi mo.
Hindi pa. Okay lang yan. Basta importante gumaling.
Ay, Bandam.
Tubig.
Mga kababayan, kung may mga comment kayo, kung may mga pagkakamali kami halimbawa, comment nyo lang dyan para mai-correct namin, maitama namin yung aming mga pagkakamali. Hindi po kami perfect. Nagkakamali kami. Kaya kung may nakita kayo na mali,
Baso.
Mali yun.
sabihin nyo lang po. Ha? Ay, hindi niya inubos yung... Ate Marcel, ba't di mo inubos yung ulam?
Ay, ito. Ah.
Ubusin mo yung ulam mo.
Tubig lang.
Ha?
Tubig lang daw.
Tulak, tulak lang.
Sayang. So sinasabi ko, yung ulam nyo, kukunin nyo yung kaya nyo lang.
Ayaw tumapak.
Tingnan nyo, bangas-bangas.
Mm.
Madam, gusto mo pa?
Bihira talaga ako magpaulam mga kababayan ng karne dito.
Madam. Ito pa.
Gulay, isda lang kami. Itlog. Basta lalong-lalo na sa umaga mga kababayan. Breakfast nila, itlog, tuyo, mga pritong isda. Kaya pag kung mapapansin nyo, hindi ako nagpapawala ng itlog dito.
Ang dami ito pa.
Sayang.
Hindi, kila ano na yan?
Ay, sa cameraman ba to?
Umayos ka.
Mali pala.
Chicken. Ba't di ka? Ayan, may chicken. Okay na rin, oh.
Hindi, sa cameraman na to eh. Kawawa naman eh. Baka alugin yung camera.
Busog. Thanks God.
Ang dami mo na naman ulam, Bandam.
Ha?
Sabi ko, dahan-dahan lang kasi gabi. Ba't kinuha mo na naman talaga? Nalingat lang ako, nasa iyo na lahat.
Hindi, dadaan ko lang.
Dahan-dahan lang pero marami pa rin. Ma-high blood ka talaga niya.
Marami. Ha? Hindi ko andlatin eh.
Hindi ka high blood din eh. Humihilik ka na nakaupo.
Yan.
Anong saan?
Mm, mm, mm. Milig po po.
Oo.
Gising ako eh.
Oh, humihilik ka na gising, nasa likod ka ng sasakyan. Tapos ayaw mo talagang magpaawat, ha? Pag ikaw na high blood, usapan natin to, libing kita agad.
Diretso libang.
Oo, ha?
Duwe ako eh. Di ako patay eh.
Wala na eh. Pag na-stroke ka na. Ako nga, hindi makapagpigil mga kababayan, si Bandam pa kaya na. Hmm? Sarap, inihaw na bangos, inihaw na hito. Tapos may fried chicken. Tapos pritong itlog. Hmm. Tama na. Ma- mahirap din ma-high blood. Na? Sarap. Thank you, Lord. Si Bandam pa rin naiwan, mga kababayan.
Bandam, huwag mo nang tirahin yan ha. Gulayan natin bukas yan. Ha? Pagkatirahin mo pa yan, huwag na yan ha.
Dahil Jesse.
Ha?
Sayang ko ama ko.
Saging pa.
Hmm.
Ano lang ha?
Ah, nagpapakuha pa ng saging?
Oo. Oh.
Hindi pa naubos yung ulam mo, saging pa talaga. Ah, sarap yung saging.
Bandam ha, yung huli dito, yan ang maghugas ng pinggan ngayon.
Ito.
Ha?
Oo, yung huli.
Mga kababayan, bago po, na, bago po matapos ang video ito, gusto ko lang pong i-shoutout yung ating kababayan. Nakapag-kontaktan kami, message sila sa akin through Messenger. At uh, mayroon daw silang ipapadalang uh, package, balikbayan box. Bangat, bagamat hindi rin po siya nagpapabanggit ng pangalan, tatago natin siya sa pangalang Miss California. Kabayan, salamat ya balbaleg at suporta yo, panbabantay yo at programa ng Daddy Frankie. Ngayon pa lang po ay nagpapasalamat na po ako sa inyo. Miss California, thank you so much. God bless.